Si Judas Iscariot ay kilalang-kilala sa kasaysayan bilang isa sa 12 apostol ni Hesu Kristo na nagtaksil sa kanya. Ipinanganak si Judas sa rehiyon ng Judea, kung kaya't iba siya sa mga ibang alagad na galing sa Galilea. Ang kanyang apelyido na Iscariot ay posibleng nagmula sa Ishkirioth na isang bayan sa Judea. Noong panahong iyon, karaniwan ang pangalang Judas, at may ilang ibang Judas na binanggit sa New Testament. Isa sa mga alagad ay may pangalang Judas na mababasa sa John 14 verse 22, at ganoon din ang isa sa mga kapatid sa ina ni Jesus sa Mark 6 verse 3. Tinukoy naman sa John 6 verse 71, ang taksil na si Judas bilang Judas, anak ni Simon Iscariot. Ang apelidong Iscariot ay mahalaga dahil malinaw nitong tinutukoy kung sinong Judas ang pinag-uusapan. Maliban sa kanyang pagiging apostol, pagtataksil, at kamatayan, kakaunti lamang ang isinalaysay tungkol kay Judas sa mga ebanghelyo. Siya ay palaging huling binabanggit sa listahan ng mga apostol at kilala rin bilang tagapag-ingat ng yaman nila. Ito ang mahahalagang detalye tungkol kay Judas at sa kanyang pagtataksil. Ang una, mahilig si Judas sa pera at isang magnanakaw. Ayon sa Matthew 26 verse 13 to 15, binayaran siya ng mga punong pari ng 30 pilak upang ipahamak ang Panginoong Jesus. Ang 30 pirasong pilak ay nagkakahalaga ng humigit kumulang $100 hanggang $441 sa kasalukuyang halaga. Pangalawa, alam ni Jesus ang gagawin ni Judas mula pa sa simula. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Hindi ba't pinili ko kayong 12? Ngunit ang isa sa inyo ay dyablo." Sa huling hapunan, inihula ni Jesus ang pagtataksil at kinilala ang taksil. Sinabi niya, "Ang totoo, tatraydurin ako ng isa sa inyo." Nagtinginan ang mga tagasunod niya na naguguluhan kung sino ang tinutukoy niya. Nagtanong si Pedro, "Panginoon, sino po ang tinutukoy niyo?" Sumagot si Jesus, "Kung sino ang bibigyan ko ng tinapay na isinawsaw ko, siya yon." Kaya kumuha si Jesus ng tinapay at matapos isawsaw ay ibinigay kay Judas. Nang matanggap ni Judas ang tinapay, pumasok sa kanya si Satanas. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Gawin mo na agad ang gagawin mo." Hindi naintindihan ng mga apostol kung bakit sinabi yon ni Jesus. Ang akala ng mga alagad, inutusan lang ni Jesus si Judas na bumili ng mga kakailanganin sa pista, o kaya'y magbigay ng limos sa mga mahihirap dahil siya ang tagapag-ingat ng pera nila. Pagkakain ni Judas ng tinapay, agad siyang umalis. Pangatlo, ipinahamak ni Judas ang Panginoon sa pamamagitan ng halik. Nagsasalita pa si Jesus nang dumating ang maraming tao. Si Judas ang nangunguna sa kanila. Nilapitan niya si Jesus at hinalikan. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Judas, tinatraidor mo ba ako, na anak ng tao sa pamamagitan ng isang halik?"
Nang makita ng mga kasamahan ni Jesus ang mga nangyayari, sinabi nila, "Panginoon, tatagain na ba namin sila?" At tinaga ng isa sa kanila ang alipin ng punong pari, at naputol ang kanang tenga nito. Hinipo niya ang tenga ng alipin at pinagaling ito. Matapos ang kanyang pagtataksil, nalaman ni Judas na hinatulan ng kamatayan si Jesus. Nagsisi siya sa kanyang ginawa at isinauli ang 30 pirasong pilak sa mga namamahalang pari at mga pinuno ng mga Hudyo. Sinabi niya sa kanila, "Nagkasala ako dahil ibinigay ko sa inyo ang isang taong walang kasalanan." Pero sumagot sila, "Ano ang pakialam namin dyan? Problema mo na yan." Itinapon ni Judas sa templo ang salapi. Pagkatapos ay umalis siya at nagbigti. Pang-apat, natupad ni Judas ang propesiya sa Awit 41 verse 9. Maging ang aking malapit na kaibigan, na aking pinagkakatiwalaan na kumain ng aking tinapay ay tumalikod laban sa akin. Panglima, ang dugong pera ay ginamit upang bumili ng bukirin. Ayon sa Matthew 27 verse 6-8, ang mga punong pari ay bumili ng bukirin gamit ang salaping isinauli ni Judas upang gawing libingan ng mga dayuhan na tumutupad sa hula sa Zacarias 11 verse 12-13. Si Judas ay namatay noong humigit kumulang 30 CE, nang siya ay mga nasa 20 to 30 years old. Saan nga ba napunta ang kaluluwa ni Judas? Maraming nagsasabi na si Judas ay napunta sa impyerno. Sabi sa John 17 verse 12, "Habang ako'y kasama nila, iningatan ko sila sa iyong pangalan. Sila na ibinigay mo sa akin. Sila'y binantayan ko at isa man sa kanila ay walang napahamak maliban sa anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan." Dito sinabi ni Jesus na walang napahamak sa mga apostol maliban lang kay Judas. Alam mo bang dalawang tao lamang ang tinawag na anak ng kapahamakan sa Biblia? Si Judas na nabasa natin kanina, at ang Antikristo na mababasa sa 2 Thessalonians 2 verse 3. Huwag kayong padaya kanino man sa anumang paraan, sapagkat ito'y hindi darating malibang maunang maganap ang pagtalikod, at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan. Ang salitang kapahamakan ay nangangahulugang walang hanggang kapahamakan o ganap na pagkawasak. Maaari rin itong gamitin bilang kasing kahulugan ng impyerno. At sinabi din ni Jesus sa Matthew 26 verse 24 na nabasa natin kanina. Mabuti pang hindi na siya ipinanganak. Sinasabi dito na si Judas ay mas mabuti pang hindi na ipinanganak dahil mas matindi pa dito ang sasapitin niya sa impyerno. At ang isa pa na tinawag ni Jesus si Judas na Diablo sa John 6 verse 70. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Hindi ba't pinili ko kayong 12? Pero ang isa sa inyo ay Diablo." Maaari bang mawala ang kaligtasan ng isang mananampalataya dahil si Judas ay isa sa mga apostol? Ang sagot ay hindi.
Dahil si Judas ay hindi talaga totoong mananampalataya dahil tinawag siya ni Jesus na Diablo. Sinabi din sa John 6 verse 64 na hindi sumasampalataya si Judas. Sinabi ito ni Jesus dahil alam niya sa simula pa kung sino ang mga hindi sumasampalataya at kung sino ang magtatraidor sa kanya. Si Judas ay napunta sa impyerno dahil sa kawalan ng tunay na pagsisisi at pananampalataya. At kung hindi sana nagpakamatay si Judas at humingi siya ng tawad sa Panginoon, posible na patatawarin pa rin siya ng Panginoong Jesus. May nagsasabi naman na maaring maligtas si Judas dahil sa kanyang pagsisisi. Dahil sa pagbalik ng pera sa mga namamahalang pari. Para sa akin, hindi talaga natin masasabi kung si Judas ba ay maliligtas o hindi, dahil ang Diyos lang ang nakakaalam. Gayunpaman, ang huling paghatol ay nakasalalay pa din sa Diyos. Sa palagay mo, ligtas ba si Judas o hindi? Paki-comment mo naman kaibigan para malinawan ang karamihan. Si Judas ay pinili ng Diyos para matupad ang plano ng Diyos sa sangkatauhan. Ibig sabihin, may malaking parte si Judas para sa magandang plano ng Diyos. Bagamat hindi maganda ang pinakita ni Judas, ngunit kasama siya sa magandang plano ng Diyos. Dahil kung hindi pinili ng Diyos si Judas, hindi namatay ang ating Panginoong Jesus, at dahil sa pamamagitan ng pagkamatay niya sa krus, nagkaroon tayo ng kapatawaran sa ating mga kasalanan, at tayo ay maliligtas dahil sa dugo ng ating Panginoong Jesus. Paano nga ba namatay si Judas Iscariot? Maraming nagsasabing mayroong contradiction o salungat sa Biblia, lalo na sa mga detalye ng pagkamatay ni Judas. Ayon kay Matthew sa chapter 27 verse 5, si Judas ay nagbigti. Ngunit ayon naman kay Lucas na sumulat ng Acts, sa chapter 1 verse 18, nahulog siya patiwarik, pumutok ang kanyang tiyan, kaya't lumabas ang kanyang bituka o mga lamang loob. Kaya ano nga ba talaga ang nangyari? Upang maunawaan ito, magbibigay ako ng halimbawa. Nakakita ka na ba ng patay na hayop o ng tao? Di ba't matapos ang ilang araw ay lumulobo ang tiyan ng patay? Nangyayari ito dahil ang isang patay na katawan ay dumadaan sa apat na phase ng pagkabulok. Ang unang phase ay ang hypostasis o ang pagkaputla ng katawan dahil sa paghinto ng sirkulasyon ng dugo. Ang pangalawang phase ay algor mortis o ang panlalamig ng katawan dahil sa pagtigil ng function ng utak na siyang thermoregulator ng ating katawan. Ang pangatlong phase ay rigor mortis o ang pagtigas ng katawan dahil sa pagtigil ng produksyon ng adenosine triphosphate o ATP na siyang pagkain ng ating mga kalamnan o muscle. Ang fourth phase ay putrefaction o ang paglobo ng tiyan dahil sa nabubuong gas mula sa bakterya na kumakain sa laman. Kaya, kung si Judas ay nagbigti sa sanga ng puno, natural na lolobo ang kanyang tiyan at bibigat ang katawan. Dahil dito, mababali ang sanga ng puno at babagsak ang kanyang katawan. At dahil lumaki na ang tiyan, ay sasabog ito dahil sa pagtaas ng pressure at lalabas ang bituka. Sa makatuwid, ang pagsasalaysay ni Matthew ay tungkol sa mismong paraan ng pagkamatay ni Judas, habang ang kay Lucas naman ay patungkol sa nangyari sa bangkay ni Judas matapos siyang magbigti. Kaya wala talagang contradiction sa Biblia.
May mga taong naghahanap lang ng butas upang ipakalat na hindi totoo ang salita ng Diyos at para hindi sila maniwala na may Diyos. Ano nga ba ang matututunan natin sa kwento ni Judas? Sabi sa John 12 verse 3, nang kumuha si Maria ng isang mamahaling pabango, pinahiran niya ang mga paa ni Jesus at pinunasan ang mga paa nito ng kanyang mga buhok. At ang sabi naman ni Judas, bakit hindi na lang ipinagbili ang pabangong ito at ibinigay sa mga mahihirap ang pera? Si Judas ay nagpasikat, kunwaring nagpapakita ng malasakit sa mahihirap. Ang tunay na layunin ni Judas ay ang kanyang pagmamahal sa pera, at dahil isa siyang magnanakaw. Sabi sa 1 Timothy 6 verse 10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Ang sobrang paghahangad ng salapi ang nagtulak sa iba na tumalikod sa pananampalataya at nagdulot ng maraming paghihinagpis sa buhay nila. Ang kayamanan o ang pera ay neutral, walang masama sa pera. Subalit, kapag ang pera ang naging tagapamahala sa atin, dito nagsisimula ang problema. Dahil marami sa atin ngayon, pag meron kang pera, hindi mo kailangan ang Diyos. Kasi pwede kang maging Diyos kapag may pera ka na. Yun ang ipapangako sa atin ng mundo kapag marami tayong pera. Ngayon, bakit ang pag-ibig sa salapi ang nagiging ugat ng lahat ng uri ng kasamaan? Ang kasakiman ang nagtutulak sa mga tao na gumawa ng mga bagay na hindi nila normal na ginagawa. Sa mga palabas o balita sa telebisyon, ang mga krimen ay madalas na dulot ng inggit o kasakiman. Ang pag-ibig sa salapi ang nagtutulak sa mga tao na magsinungaling, magnakaw, mandaya, magsugal, at pumatay. Ang mga nagmamahal sa salapi ay kulang sa kabanalan, subalit ang may contentment ang siyang tunay na kayamanan sa paningin ng Diyos. Ang pera ay hindi bank account issue o economic issue, kundi ang pera ay isang heart issue. Dahil ang pera ay pinag-usapan ng Panginoong Jesus. At mahigit 50% ng kanyang parable ay patungkol sa pera. At mas marami pang verses ang pera kesa sa verses ng langit at impyerno. Hindi labag sa Diyos na may hawak kang pera, labag sa Diyos kapag hawak ka na ng pera. Ang Diyos at ang pera ay hindi magkaibigan. Sabi sa Matthew 6 verse 24, walang taong makapaglilingkod ng sabay sa dalawang amo. Sapagkat kapuputan niya ang isa at ibigin ang ikalawa, o kaya'y magiging tapat siya sa isa at hahamakin ang ikalawa. Ganoon din naman, hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Lagi lang nating tandaan na pwede tayong pasiyahin ng pera, at maaaring maging masaya ka dahil nakabili ka ng mga bahay, kotse, masasarap na pagkain, mga bisyo tulad ng pambababae, at pwedeng bilihin ng pera ang kasiyahan mo. Subalit hindi sa lahat ng pagkakataon, dahil lahat ng mga kasiyahan na yan sa mundong ito na nakikita ng ating mga mata ay panandalian lang. Darating tayo sa point na magsasawa din tayo, hindi tayo masasatisfied ng pera. Marami ka mang pera o wala, pwede ka pa din maging masaya. Huwag ka lang mag-focus sa pera, at hindi pera ang magdidikta ng kasiyahan mo. Sabi sa 1 Timothy chapter 6 verse 6 to 9.
Kung sa bagay, daig pa ng taong namumuhay ng banal at kontento na sa kalagayan ang mayaman. Ang totoo, wala tayong dinala sa mundong ito, at wala rin tayong madadala pag-alis dito. Kaya kung mayroon na tayong pagkain at pananamit, dapat na tayong makontento. Ang mga taong naghahangad yumaman ay nahuhulog sa tukso, sa isang bitag ng mapanira, at walang kabuluhang mga hangarin na nagdadala sa kanila sa kapahamakan. Hindi pera ang solusyon sa lahat, ang pinakasolusyon sa lahat ay ang ating Panginoong Hesus, dahil sa Kanya lang natin makikita ang kasiyahan, kapayapaan at pagmamahal. Dahil siya lang ang magbibigay ng kasiyahan na hindi kayang ibigay ng mundong ito o ng pera. Dahil ang kasiyahan na ibibigay ng mundong ito ay pansamantala lang. Subalit ang ibibigay ng kasiyahan ng Diyos ay pangwalang hanggan. Kung nagustuhan mo ang video natin, huwag mong kalimutan i-like, share at mag-subscribe ka na din sa ating channel. Maraming salamat at God bless!